Magandang umaga, Malacanang Press Corps. Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa magandang balita na dala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Bagong Pilipinas. Good news po sa larangan ng digitalization. Pinalawak na ang digital infrastructure sa labas ng Metro Manila. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglulunsad ng AI-ready Vitro Santa Rosa Data Center isang malaking hakbang para sa isang tech-driven na bagong Pilipinas. Ang Vitro Santa Rosa ay isang hyperscale ready na data center. Ligtas, mabilis at hanghanda para sa mga makabagong teknolohiya tulad ng AI. Konektado rin ito sa mga data center sa Makati, Pasig at Paranaque para masiguro ang seamless network reliability. Pinuri ng Pangulo ang data center bilang simbolo ng kahandaan ng bansa para sa digital na kinabukasan at refleksyon ng makataong pamamaraan ng administrasyon sa pagsulong ng teknolohiya. Binigyan diin ng Pangulo ang halaga ng pagtutulungan ng gobyerno at pribadong sektor para maisulong ang digital transformation ng bansa. Ayon sa Pangulo, gawain ng gobyerno ang lumikha ng tamang kondisyon para sa pag-unlad pero ang tunay na progreso nang gagaling sa pagtutulungan, tiwala at iisang layunin. Pinagmamalaki rin, uh, pinagmamalaki rin ng pangulo ang galing ng manggagawang Pilipino na ayon sa kanya ang pinakamalaking yaman ng bansa. Connected and energy aware environment, the inauguration of VSR signaled the country's readiness. To attract the world's largest technology companies and showcase our regional competitiveness in the digital space. More than that, this technological development is an investment on the future of every Filipino. The Filipino student who studies and conducts research online. The small business owner who relies on social media and e-commerce. The Filipino worker who lives far from his or her family, counting on technology to bridge that distance. This technological infrastructure strengthens connection. not just digital. It ensures that innovation fosters connection, brings opportunities, and uplifts lives. Isa pa pong good news. Patuloy ang pagtutok ng pamahalaan sa kalusugan ng bawat Pilipino. Kasabay ng pagsisimula ng tag-init na panahon, nagpaalala ang PhilHealth na saklaw ng PhilHealth benefits ang mga karaniwang sakit tuwing tag-init. Ang mga package na kasama para sa mga sakit na heat uh, stroke, dehydration, chicken pox, typhoid fever at sore eyes ay aabot mula 7,000 pesos hanggang 19,000 pesos. Panorin po natin ito. ang good news natin sa araw nito. Maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan. Is first question, Maricel Halili, TV5? Yusak, magandang umaga po. Um, Yusak, kahapon, uh, nabanggit ng National Security Council that there are indicators that um, China has been trying to interfere with the midterm elections. How concerning is this for the palace? Ito po ay talaga nakaka-alarma at uh, paiigtingin pa po natin ang uh, sa utos na rin po ng ating administrasyon na imbestigahan ng malalim para malaman po natin kung ano man ang katotohanan patungkol po dito. So far, Yusek, meron pa po ba tayong additional uh, information na natanggap uh, aside po dun sa mga impormasyon ng NSC? Um, ano yung mga indicators na nakikita natin na posibleng ang nakikialam sila? Sa ngayon po, ang sarili po sa atin ay uh, uh, pag-iimbestigan pa po, po muna para malaman natin kung ano pa po ang mga detalye dito at uh, kung ano po ang napapaloob sa mga ganitong klaseng uh, pangyayari. So, ang iba pa po mga detalye ay maaari po natin matanong o aming uh, kakausapin muli ang National Security Council. Nakarating na po ba kay Presidente itong information na ito, Yusef? <laughs> dahil nga kahapon po ito nangyari at na nagkaroon ng pag-iimbestiga, nakaritayan na po ito sa Pangulo. Kaya po, uh, kailangan po talaga na maagaran, mas malalim na pag-iimbestiga. Thank you, Yusef. Next question, Alvin Baltazar, Radio Pilipinas. Yusef, uh, good morning po. Uh, medyo lilis na po ng kaunti. Uh, just uh, recently nagkaroon ng statement si Pangulong Marcos tungkol doon sa uh, Russian American vlogger na si uh, uh Vitaly. Uh, any update doon sa doon sa nagsisilbing videographer niya since ang sinasabi din naman ng mga otoridad eh, liab, meron may ding liability yung kanyang videographer. Any update na ba tungkol doon? Tama po kayo, hindi po nagustuhan ng Pangulo ang ginawa na ito na isang Russian vlogger dito pa sa pansa at dito sa ating mga kababayan. Kaya nagkaroon din po, ngayon po ay umaharap sa kaso itong Russian blogger ng mga kasong unjust vexation, alasan scandal, theft, and, uh, and attempted theft. Pero para po dito sa sinasabi ng videographer or cameraman po, nakasama po ni uh, Vitaly Turovatsky. Ngayon po ay nasampahan po siya, ayon po sa PNP, nasamp na, nasampahan na po siya ng kaso. Itong si Christopher Dantes, alias Skyling, uh, natrampahan po siya ng kasong unjust uh, uh, or in relation to RA-10175 and RA-995 at saka po anti-photo and video realism. Yan po ang latest po mula sa PNP. Uh, just to give us an idea, Yosek, ano po ba yung pwedeng maging kaparusahan sa mga kasong uh, dito kay uh, Christopher? Sa aking pagkakaalam, uh, an unjust fixation malamang po ay mga 30 days na imprisonment or fine. Uh, tignan na lang po natin kung gano'n ba ang magiging lalim ng mga ebidensya para malaman din natin at matitermina kung anong klaseng parusa kung sila naman po ay magiging ma na liable or guilty. So since basta na siya ng nangyaso, you'll say uh, anytime pwede na lumabas 'yung kariswara. Hindi pa po, kasasampa pa lang po. Sasabihin po, pala. bibigyan po. Okay, tayo po. Sa administrasyon po ni Pangulong Marcos, ang lahat po ay binibigyan ng karapatang magdepensa. Ah, uh, for them to exercise the right to due process. Hindi po ito babalewalain na uh, pamahalaan, lalong-lalong na po sa pamumuno ni Pangulong Marcos. Importante po ang due process sa mga Pilipino. Next question, Edith Santos, N25. Yes, sir, good morning po. Sa isa pong uh, campaign shortage, sinabi ni Vice President Sara Duterte kung saan kasama nga po dun si Sen. Aimee Marcos na uh, plano po ni Pangulong Marcos na uh, ang yandahan ng saligang batas at ito naman po ay talagang uh, open naman po noon na uh, yung pagsuporta ng uh, Marcos administration sa charter change sa pamamagitan po nung uh, pag-amyenda sa economic provisions. Uh, sa ngayon po, uh, meron po bang bagong direktiba ang pangulo pagdating po sa Chacha uh, sa Kamara at sa Senado. Wala pa po tayo na dinidinig mula sa pangulo. Kaya nagtataka po tayo kung bakit ginito po ang naging turan ni BC, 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 B.C. Presidente. Sa ngayon po, patakpate niyo siya. Intrigang walang ebidensya. Wala pa pong napag-uusapan tungkol po po dyan. So, ang uh, Marcos Admin po ba, meron pa rin plano na isulong itong uh, charter change sa susunod pong kongreso? Wala pa pong napag-uusapan patungkol po dyan. Ano po yung uh, tingin ninyo bakit in-open up ito ng uh, B.C. Presidente sa isang campaign sorties? Ah... Uh, about dito sa pag-amiyanda po sa saligang patas. Kung anong po ang kanyang ad adhikain at layunin sa mga gandong pananalita, hindi po natin alam. Pero as far as we are concerned, tapak, fake news. Next question, Kenneth pasyente PTV. Hi, Yusek. Good morning po. Yusek, may update na po ba doon po sa uh, isang principal po sa Antike na nagpahubad po ng toga mm -hmm. during graduation rites po? Opo, uh, dahil na rin po sa naging direktiba po ng Pangulo, maaga rin pong kumilos uh, ang ating Secretary, DepEd Secretary Sani Anggara, at ang sinasabi pong guru ay uh, tinanggal na po bilang principal sa nasabing eskwelahan. Follow up personal DepEd. Marisa <coughs> So, magtinanggal, as in uh, hindi, removed, hindi na siya pwedeng mag, as principal, principle. pero lisensyado pa rin po ba siya? Uh, tinanggal naman po siya sa pagiging principal. Yung lisensyado, oh, no, yung license naman po niya ay hindi naman manggagaling sa pag-uutos ng Pangulo o ng, ng DepEd Secretary. So, does it mean po na pwede pa rin siyang magturo sa ibang mga public school? Allowed pa rin po ba siya? Allowed pa rin po siya at siyempre titignan pa rin po kung ano ba ang klase Uh, ang kanyang uh, behavior. Kailangan po yan. Importante po yan. Lalo na po at uh, siya ay mga isang guru. Thank you, ma'am. Follow-up question, at Gilbert Perdes. Matatapos po ba, ay, sorry po. <laughs> <laughs> sorry po. galit, no? <laughs> Nabanggit niyo po na natanggal na po yung principal. Doon ho ba, tapos na ho ba agad yung, wala ho ba ang isasampang kaso pa sa kanya bukod sa pagkakatanggal niya? Uh, yan po ay kukuni muna natin kung ano ba ang dapat na gawin pa uh, ni uh, Secretary Angara. Pero for the meantime, ito po yung mabilisan action na ginawa po ni Secretary Angara. Thank you po. Looks like we have one more question from Karen Pachete, PTV. Ayusin you lang din po namin kayo ng reaction dun po sa sinabi ni VP Sara na kayo po at si Representative Castro ay magpinsan po. Reaction po ma. Siguro ito po yung nakakalungkot. Bilang isang Vice Presidente, dapat na nanonood po siya ng mga press briefing. Niliwanag ko na po yan minsan at alam niya po yan ang patungkol sa nasasabi nila namin ni Representative Franz Castro. Sinabi ko po na kami po ay hindi magkamag-anak, magkapareho lang po siguro ng surname, pero hindi ko po ikakahiya kung siya man po ay naging kamag-anak ko. Dahil siya po ay makabayan. Nasasabi po natin makabayan, makatao rin po. Pero nagkataon lang po, hindi po kasi kami magkamag-anak. So, sa ganito po mga uh, statement po ni Bibi Sara, hindi maganda po na vice president na po, po ang nagpapakalat ng isang disinformation. Okay? So, okay. Meron. Ma'am, uh, Sige, so, yeah, ay Yes, ma'am baka uh, what can you tell us about uh, the president's trip to Rome? Italy? baka may dagdag detalye na po kayo kung natuloy siya, kung nakarating na. Natuloy po. Natuloy po siya kagabi. At uh, tatlong caretakers po ang uh, na, na, na talaga uh, Si ES Lucas Bersamin, si SOJ Boying Limuria at saka po si Secretary Estrella. So natuloy po sila. Yung yeah. iba pong detalye ay hindi ko na po masasabi. Okay po? Thank you. At Okay po. <laughs> okay, ma'am. Okay. You said uh, reaction lang doon sa ano, uh, sa Malakanyang. Kasi last we uh, this week nagkaroon po ng powerhouse uh, symposium ang naka CMD uh, uh, headed by uh, speaker Martin Romualdez at pinamobilize na niya ang uh, lahat ng resources ng lakas para nga mapanalo or parang target pa ipanalo itong 11 uh, senatorial vets ng pro-administration. Ano po yung reaksyon ng Malacañang dito? Siguro po ang um, mas may uh, authority na magsalita po rito ay si Congressman Toby uh, Tiago. Siya po kasi yung campaign manager at siya lang po ang makakapagsabi kung ano po ang epekto nito sa 11 senatoria boss po ng Alianza. Ma'am, last na po. Uh, reaction lang din po. Uh, sinabi kasi ng uh, Pamilya Duterte na ang Pamilya Duterte po daw magiging agresibo na rin sa pangangampan niya. Uh, ano po yung reaction ng palace? Thank you. Good luck. Okay. Uh, katulad po nung binanggit ko sa inyo kahapon na meron po kaming pasabi na mag-ingat po na malamang ay may manabotahe sa proyekto pong ito ng Pangulo patungkol po sa 20 pesos uh, per kilo or kada kilo ng bigas. Baka ang silabi po natin ay baka meron rin mga fake news peddlers na gumamit at pakita na ang mga bigas na ibibenta ay panghayo. Dahil yun po ang sinabi ng Vice Presidente. At para patunayan malamang, ang sinasabi ng Vice Presidente, ay nagkalat na naman ang mga fake news peddlers. Ingatan po natin ito dahil muli sasabihin po natin, ang ibebenta na bigas ay yung halagang 33 pesos kada kilo. Ito po yung regular na ibinebenta sa ngayon. Meron po tayong nakitang isang blog uh, uh, vlog or na post. Panoorin po natin ito. Yung pinakasimula po nito. So, ito po, ah, habang po hinihintay natin yung video na maipalabas. Okay. dito sabihin ito, ay uh, para parang huyain nyo, inyo na yan. Pinapakita po yung halaga na 20 pesos na ang pinapakita sa taong bayan ay ito ang bigas na sinasabi sa proyekto ng Pangulo. Unang-una po, that's fake news. Disinformation. Mag-ingat po tayo, lalo lalo na po, na nakita po, pinakita po ni Senator Tolentino ang halaga sa isang cheque. Para sa mga keyboard wires. So dito po, mag po ang mga Pilipino dahil ang ibebenta po na bigas ay yun sa mga authorized outlets. Mag-ingat po tayo sa fake news peddlers. Sinisira ang proyekto, sinisira ang Pangulo, sinisira ang hope, ang pag-asa ng bawat Pilipino hindi pa po nasisimulan ang paglabas ng bigas na ibebenta sa market at sa kadiwa. At tungkol po dito sa proyektong ito. Hindi pa nga nakikita, wala pang nakikitang bigas na ibebenta, pinipintasan na. Pinipintasan na pang panghayo. Sinabi na rin po ni Secretary Laurel ang pagkadismaya niya sa statement na ito ng Vice Presidente. So muli, tandaan po natin mga kababayan ko, ang kagustuhan po ng Pangulo ay makapagbigay ng magandang serbisyo sa inyo. Huwag po natin hayaan ang mga ganitong klase ng pananalita ay makasira hindi lamang sa Pangulo kung hindi sa buong bansa. Hindi pa po nagro-roll out itong mga ibibentang video. Hintayin na lang po natin kapag ka po natapos na po yung guidelines at nailabas na po ito at saka natin mapapakita kung ano ba ang magiging uh, resulta para sa mga kababayan natin lalo na pagka nasa uh, laylayan ng lipunan. Sek Secretary. Okay. Uh, tapos na po yung tanungan natin kanina. Binanggit ko lamang po ang mga videos na ito na mag-ingat po tayo. At ito po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat mula kay niyang press corps. Magandang tanghali para sa bagong Pilipinas.